Ano nga ba ang nag-uudyok sa tao para pasukin ang pulitika? Ang tindi ba ng pagnanasang paglingkuran ng iyong mga kababayan dahil iniibig mo sila? O ang pagkauhaw sa kapangyarihan dahil gusto mong tinitingala ka ng mga tao? Pero paano kung sa pagnanais mong maging hari sa iyong nasasakupan ay nangangahulugang pagbubuwis naman ng buhay ng karamihan? Ayos lang yan, basta ako nakaupo sa pwesto, wala akong pakialam sa kanila. Ganyan ba ang pananaw ng isang tunay na makabayan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong naghangad maglingkod sa bayan at ninais maging daan patungo sa kapayapaan at pag-unlad. Ngunit sa pagtahak nila sa iisang landas, nagmistula silang mga matitikas na lalaki na nanunuyo sa iisang babae kung saan iisa lang ang mananatiling nakatayo. May the best man win, ika nga nila. Ang kwento nina Dominador Camerino at Justiniano Montano o yung tinaguriang mga warlord ng Cavite. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Dominador Camerino ay isinilang noong unang araw ng Nobyembre taong eighteen ninety-nine. Siya ay tubong baryo kay Tobong na dating sakop ng Imus pero ngayon ay bahagi na ng Dasmariñas at nag-iba na rin ng pangalan. twenty-nine anyos pa lang siya nang magsimulang manungkulan bilang kapitan ng kanilang baryo at simula noon, nagpalipat-lipat na lang siya ng pwesto at nanatiling may hinahawakang posisyon sa gobyerno. Naging mayor siya ng Imus sa loob ng tatlong termino hanggang nineteen forty bago naging provincial board, ngunit isang taon pa lang siya sa posisyon noong pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig dito sa bansa. Isa siya sa mga nakipaglaban sa mga Hapon, ngunit nadakip din kaagad hindi pa man nagtatagal ang pananakop. Nakulong siya sa loob ng tatlong buwan bago siya isalba ng Pangulong Jose P. Laurel at inappoint bilang gobernador ng Cavite hanggang nineteen forty-six. Ngunit isa siya sa mga pinalitan noong natapos ang digmaan dahil hindi nga kinikilala ng mga Amerikano ang karamihan sa mga inappoint noong panahon ng mga Hapon. Pero bago pa man mangyari ang mga ito, naitalaga na rin ni Pangulong Osmeña bilang mayor sa buong Cavite ang karamihan sa mga kaalyado ni Camerino dahil na rin sa mga rekomendasyon nito sa Pangulo. Sa pag-alis ng mga Hapon at sa presensya ng mga gerilya sa kabundukan, libo-libong mga armas pa rin ang nagkalat at naiwan at nananatiling hawak ng mga tao. Dito naman sila nagsimulang gumawa ng kanya-kanyang grupo bilang mga tulisan na siyang nagpasimula naman ng karahasan sa bansa. Hinaharang nila ang mga bus papuntang Batangas at ninanakawan ng mga ito. Lumaganap na din ang kidnapping, extortion, at